Ngayong araw ay di off ko na naman pala at nagpunta ako dito sa may tabi ng dagat malapit sa dorm namin. At para matesting na rin natin yung golden pamingwit natin. At di muna ako nagpunta kila Bebe Love kasi petsa di peligro na naman tayo, kababali.
Mangan niya po, mangan.
At kumain na nga muna pala ako, kababali, at ang dala kong pagkain is spaghetti at merong kasamang munggo na sinwaka ko dun sa dorm namin. At syempre hinigop na natin yan habang mainit-init pa kasi mas masarap yung munggo pag mainit pa. 9 AM na nga pala ako dumating dyan sa may tabi ng dagat ko, kababali, kaya kumain na muna ako kasi medyo umiinit na. Pagtapos ko nga palang kumain, sinet up ko na kagad yung golden pamingwit natin. Ang pamain ko nga pala, kababali, yung jelly na parang isda. At dito ko lang nasubukan yan sa Taiwan na gumamit ng ganyan pamain kasi sa Pinas, hipon yung ginagamit natin. At syempre hinagisan ko na kagad, kababali.
Nagkukurap yung camera ko kanina, kababali. Tapos itong battery, ayan, nasira. Hindi ko alam kung dahil sa sobrang init kasi nilapag ko dyan kanina, nag-aayos ako ng pamingwit. Nilapag ko dito sa may stainless na to. Akala ko yung camera ko na yung sira kasi nagkukurap-kurap siya yung screen niya. So maya maya kakatanggal balik ko ng battery, eh <laughs> nasira. Tapos nilagay ko yung bagong baterya, nag-okay yung screen, nag-okay naman lahat. Hindi ko alam, baka dahil sa sobrang init yun kanina.
At nawalan nga pala ako ng gana sa pamimingwit kasi kala ko nasiraan na tayo ng camera, kababali, kasi wala na tayong gagamitin sa pagbablog. At maya maya nga eh, may dumating ng mga Taiwanese para mamingwit din at ang gaganda ng pamingwit nila, ang hahaba pa. Maya maya eh, umuwi na rin ako, kababali, kasi medyo tumataas na yung sikat ng araw at umiinit na rin, masakit na sa balat kasi pupunta rin ako para magpagupit. Pagdating ko nga sa barbershop, eh, pumasok na rin ako kaagad at nagpili na rin ako ng gupit na ipapagupit ko, kababali. At yan nga yung napili kong gupit at halagang 200 NT daw yung bayad dyan. At syempre, eh, ano mo po na ako kasi ako na yung gugupitan, kababali.
你要先按上面的选项。
At inaayos nga naman talaga ni ate yung gupit natin kasi 200 NT nga naman yung bayad natin dyan, kababali.
Pagtapos nga pala akong gupitan ni ate eh, ginulo ko ulit yung buhok ko kasi parang mas trip kong magulo yung buhok ko. <laughs> Dumaan na din pala ako dito sa may ukayan, malapit lang din doon sa barbershop at malapit dito sa mismong palengke namin. Baka kasi meron akong mabiling gamit kababali. At may nakita nga ako ditong sapatos na Nike at Lebron yung tatak niya. Ayan, napakaangas sana oh. Kaya lang medyo may kamahalan siya kababali para sa ukay. 1,200 NT. May nakita nga pala akong sling bag dito na napakaangas din kaya binili ko na dahil magmamansari kami ni Bebelove para may regalo ko sa kanya. May nakita rin akong lagayan ng camera dito kababali kaya binili ko na rin. Pag uwi ko nga ng dorm, ay chinek ko na yung mga bag na nabili natin kababali, lalo na tong lagayan natin ng camera na napakaganda pa ng kondisyon kababali. Binili ko yan para meron akong paglalagyan siyempre itong camera natin na regalo para atin ni Bebelove, at ginagamit ko yan dati kaya lang medyo lumabo na yung lens niya kaya na-stuck siya kababali, at yan yung lens niya. Sana mabilhan natin ng bago para may magamit tayo. Yun lang, lako salamat.